Ma'am, the President said that uh, the Speaker will not be spared from the investigation of the I C I. Naniniwala ka ba dyan?
Ah, kahit pinsan ko, kahit kapatid ko, abangan na lang natin, hindi ko sure.
Ma'am, sorry, related lang po. Ma'am, you reposted a post from the election period. Yung pong sinabi niyo, hindi ito gobyernong Marcos, kundi gobyernong Romualdez at Araneta. May we know why you reposted the video yesterday?
Wala, pinapaalala ko lamang na matagal ko nang sinasabi 'to. Maraming nalilito kung bakit ako ay tumututol sa napakaraming uh, linalabas na polisiya ng aking kapatid. Tulad ng sinasabi ko, mahal ko ang aking kapatid, hindi magmamaliw yan kailanman. Kaya lang, hindi ito ang turo ng aking ama. Kung buhay yung tatay ko, kaya ako pumunta sa puntod, sa libingan, eh talagang masasabon kami ng bonggang-bongga. Hindi talaga siya papayag ng ganito.
Last na lang po. Ma'am, nakausap niyo na po ba yung kapatid niyo ever since nagsimula to yung mga flood control? Ganyan.
Wala, wala, hindi na kami nagkikita. Hindi ako kumbidado eh sa Ilocos noong September eleven. Okay lang kasi gusto ko naman pumunta sa talagang pestehado. Eh, yung tatay ko naman ang may birthday, di puntahan sa puntod. At saka kasama ko masaya. Masaya kasi lahat ng matatanda, nandun yung one and only Prime Minister of the Republic of the Philippines, si Cesar Virata, sina Jimmy Laya, sina Jerry Sikat ng dating NEDA na makapangyarihan at malaki. Lahat yun. Tapos yung mga dati niyang general, sumaludo pa nga, eh nakakatuwa nga ang tatanda na nila. So, masaya naman kami. Enjoy nga eh. At saka maraming kinain ng mga Ilocano food.
Ma'am?